Matagal-tagal na din yung huling akyat ko sa Malico, isang lugar na dinarayo dahil malamig at maganda rin talaga ang lugar na ito. Kaya naman nung niyaya ako ni Biyahe ni Wang ay agad-agad akong sumama at ito ang aming kwento. Ngayong araw ay naisipan ni Wang magmaliko, kaya naman agad-agad niya akong pinuntahan para isama. Wala ito sa plano ko pero nakaplano na siya, kaya wala akong no choice para sumama. Para magkaroon ng kabuluhan ng vlog na ito, gagawa kami ng goal. Una, kailangan makapagpalipad kami ng drone kahit malakas ang hangin. Pangalawa, kailangan makapitik si Wang ng mga rider na dumadaan dito. At pangatlo, may makausap tayo kung bakit sila pumupunta sa lugar na ito. Pero paano kaya yung gagawin ni Biyahe ni Wang? Kaya naman ay agad-agad kaming nagmadali dahil mainit na din ang panahon, anong oras na din kasi kami nag-ride out. Kaya from Urdaneta to San Nicolas, binakbak niya lang ng isang oras. Sana all. Pagdating sa Villaverde ay nadaanan namin ang truck na ito at bigla kaming nalungkot sa nangyari. Kaya naman ay nagdahan-dahan na lang kami, baka maging masayang alaala na lang kami. Masaya at masarap mag-ride papuntang Malico. Kitang-kita naman sa daan, dire-diretso, walang liko-liko. Mukhang nakakahilo lang dahil magulo ang manibela ng kasama ko. Pero seryoso, maganda ang lugar na ito. Isa sa tinatawag na summer capital ng Pangasinan. So yun guys, nakasama natin si Jacobs TV.
Hello guys. Paki-support naman po yung page po natin.
Ayan, kamusta naman ang pag-akyat dito sa Malico?
Ito, ngayon lang ulit nakapunta. Simula 2 months. Ngayon ulit aakyat.
Tagal na din.
Sana gumanda pa yung panahon at hindi ulan.
Yun, mahirap.
Mahirap? Anong mahirap?
Nakakangalay yung ahon.
Pero
Shout out kay Pambi na malakas.
<laughs> Idol, idol. Naisip mo ba yung naisip ko? Ice cream.
Ice cream, yummy.
<laughs> Yun yung ice cream. Ito yung yummy.
<laughs> Shoutout nga po pala sa JRC.
JRC.
JRC Raiders.
So mga idol natin from
Guimba Riders Club. Guimba Riders Club.
So hanggang dito na lang ang aming kwento. Kadaleg TV nagsasabing that I can do all things through Christ who strengthens me. Kung may gusto kang puntahan, Kung may gusto kang gawin, And be unstoppable.
Puntahan mo. Gawin mo.
Kung may gusto kang puntahan, puntahan mo. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. At be unstoppable. Whoa.
Simula ang lahat sa wala, naglakbay sa lugar na mag-isa, hanggang malimutan ang problema at magpatuloy sa aking tadhana. Sa bawat biyahe, maraming nakilala, kaya nagkaroon muli ng pag-asa na magpatuloy sa nalimot ang pangarap. Kaya tara, samahan ako sa aking kwento. Hindi papipigil, hindi hihinto, lalampas sa lahat ng pagsubok. Be unstoppable. Yeah, come on. Whoa. Kung may gusto kang puntahan, puntahan mo. Kung may gusto kang gawin, gawin mo. Hindi papipigil at hindi hinto hanggang maabot ang lahat ng pangarap mo. Unstoppable.